Sa mga sandaling ito, mga kabombo, ay makakausap naman natin ang isa sa mga kababayan natin dyan sa Iran. Sapagkat kukumustahin natin, mga kabombo, yung kanilang kalagayan. Regular ho natin nakakausap yung mga kababayan natin sa Israel at mga karatig na bansa. Pero sa puntong ito, taga-Iran ang makakausap ho natin sa katauhan ni Ginoong Naufar Ganih. Isa ho siyang manunulat at community leader din doon sa Iran at business owner dyan pa rin sa naturang bansa. Magandang araw po ang aming pagbati mula sa Pilipinas. Si Bombo Dennis Jamito po ito. Together with me, si Bombo Everly Rico. Eh, madalas ho kasi na naririnig yung mga reports ukol sa sitwasyon sa bahagi ng Israel. Kaya ang nais namin kumustahin yung kalagayan naman po ninyo dyan sa bahagi ng Iran. Ginoong Ganih, kumusta ang inyong sitwasyon dyan? At yan ay sa harap nitong gera sa pagitan ng Israel at ng bansang Iran.
Personally speaking, nung nasa Tehran pa ako, kasi I just arrived yesterday dito sa northern part of Iran. It's much safer here. Pero sa Tehran, nandyan yung live show pagdating ng gabi. At saka yung mga putukan nandyan talaga. Although it's very enjoyable to watch the fireworks at night, pero nandyan yung pag-aalala, yung anxiety. Although wala kang makikitang panic, halimbawa, mismo personally ako, hindi ako nagpanic, pero nandun yung pag-aalala kasi this is a real war. Kasi may mga nasawi, okay? May mga, alam mo na, pumanaw sa pag-atake ng Israel sa bansang Iran. So, isa na kami diyan, dinala ko rito ang pamilya ko sa northern part of Iran, much safer. And that is one of the reason kaya nga nandito kami. The other is yung talagang binisita ko rin naman ang brother-in-law ko rito dahil na hospital siya. Pero all in all, ang sitwasyon dito medyo tense. Nandyan na eh, kasi for real, nandyan na, nagbabakbakan sila, alright?
Okay, so nandyan na ho kayo sa northern part ng Iran. Meron din ho ba kayong mga bomb shelter dyan? Kasi pinapakita doon sa Israel yung mga taguan ng mga kababayan ho natin pagka may mga pag-atake ang kagaya nung sa Hamas at nito ngayon yung dyan naman ang gagaling sa Iran. Kayo ho ba may pinagkukublihan kayo sa mga pag-atake naman ng Israel o may tinatawag tayong common area na paglilikasan if ever na nagkakaroon nga ng mga ganitong bakbakan, Ginoong Ganih?
Well, ako personally, nakikita ko ang pinaka-safest na place ay yung bahay. Maliban dyan, syempre ang ating embahada kasi they are, tawag dito, recognized as, alam mo naman, na mga mission installation yan, which is protected yan. Pero hindi pa kami nag-avail ng opportunity na yan. Although we are in close contact with our embassy personnel na meron kaming chat group at nire-report namin ang mga sitwasyon, kung nasaan kami, anong kalagayan. Oh, well, so far, wala naman sinabi ang ating embahada, "Oh, pumunta kayo rito." Basta ang sinabi, stay safe, huwag kayong pumunta sa mga magugulong lugar, sa mga crowded na lugar, at kung may mga, huwag naman sana na may maapektuhan na mga kababayan natin Pilipino, pakireport na lang para maka-assess at maka-action kaagad ang ating embahada.
So far sa mga pag-atake ho ng Israel, may mga nakita ba kayo ng mga sibilyan din na nadamay dyan? Dahil ang karaniwan hong nire-report, kagaya kahapon lamang, ano, yung isa sa top military official at yun daw, yung kanilang tinatarget, pati na yung mga military facilities, Ginoong Ganih.
Well, isa na ako dyan, membro ng mga Pilipino, no? Well, hindi ko alam kung anong sitwasyon ng iba kasi ang mga Pilipino rito may kanya-kanya silang diskarte. At sa totoo lang, ang iba sa mga kababayan natin dito, mga senior citizen na. Ibig sabihin, nung panahon pa ng Iran-Iraq War, nandito na sila. At ayon sa kanila, they are used to that, no? Labas-pasok nga sila ng Iran noon. And then, ngayon, may mga, siyempre, iba't iba na ngayon ang nandito, ay mga Pilipino na nandito. Isa na dyan, kagaya ko, hindi pa senior, pero for over 25 years na nakatira rito. Ang diskarte ko sa akin, siyempre yung personal safety ko at ng aking pamilya. Para sa akin, hindi na ako naghihintay na may announcement kung saan yung safe na lugar. Basta ang ginawa ko, nakita namin kasi karamihan din sa mga local na mga taga dito, mga Iranian, ang pinupuntahan nila ang northern part ng Iran, which is I am.
Okay. Sa ngayon po ba, operational po yung mga paliparan, transport hubs at maging yung mga ports po dyan, kahit na ganito po na sunod-sunod po yung airstrike na nagmumula sa Israel patungo po dyan sa Iran?
Well, so far, as per with the local authorities, ang airport, local man or international, ay close siya. Alright? Kasi close yung airspace ng Iran. Pero yung mga labas-pasok na within cities to cities, eh, kami nga kahapon, okay lang, wala naman tawag dito, nagche-check or humingi ng clearance, things like that, ng kagaya ng tinanong mo.
Okay. If ever, Ginoong Gani, na meron pong nakahanda na mga pasilidad at tulong po mula sa ating pong gobyerno, handa po ba kayo or willing po ba kayo na magpa-repatriate po, pabalik po dito sa ating bansa?
Well, isa yan sa mga options. Well, ang sabi sa amin ng embahada, kasi sabi niya, oh, magpalis na kayo kung ready kayo for repatriation, okay? Well, isa yan sa mga options na pwede namin pagpilian ng kagaya ko rito kasi ang family ko nandito, syempre. Kasi sabi nila, okay, meron tayong level na four levels, na 1, 2, and 3. So parang sabi nila sa amin, nasa first level pa lang tayo, okay, wala pa tayo sa second, third, and fourth. Ngayon, specifically, although meron silang pinost sa social media kung ano yung ibig sabihin ng fourth level na yan, para basta tang nakita ko yung third level yata, ano na, ready to pack, ready to go. Yun nga lang, wala pa silang nasabi kung paano ang rota, paano yung tawag dito, pag assemble lahat ng mga Pilipino.
Okay. Kamustahin na rin po namin, ano po ba yung mga kadalasan po ng mga work po dyan ng mga kababayan natin, yung mga Filipino community?
Well, ang karamihan kasi dito, sa mga karamihan ng mga Pilipino dito ay Filipina, mga kababayan natin ng mga babae, which is they are spouses of the Iranians, local Iranians. Okay? And mostly, mga professionals yan, mga dentists, o di kaya housewife, normal housewife. Yan ang karamihan. I came here as a student, and right now I am managing, I am running my own business in partnership with my Iranian spouse, okay, which is travel business, tourism.
Po pala kayo, no, Ginoong Gani. Hindi po ba ito affected? Paano po kayo nakakasurvive sa gitna po nitong giyera po ngayon o palitan po ng strike sa pagitan po ng Israel at Iran?
Well, kasi we are at the early stages ng conflict, no? So far, wala pa naman na specific na kung ano ba yung tawag dito, nararapat gawin or ano yung specifically na ginagawa namin ngayon. I mean, personally ako, okay? Wala pa akong nakikita na okay, anong dapat gawin ngayon. Either na tawag dito, maliban sa yung safety ng sarili ko at ng pamilya ko.
Okay, finally siguro dito naman sa akin po ay ano na lamang siguro yung inyong mensahe para sa ating gobyerno. Nakamonitor din ho sila sa mga balita nanggagaling ho dyan sa bahagi ng Iran, lalo na't mahigpit o matindi yung sitwasyon nitong mga nakalipas ho na araw. Go ahead po.
Well, maraming salamat. Sabihin mo sa ating mahal na Pangulo o kung sino man ang kanyang katiwala dyan. Let's say yung ating Mr. Secretary ng Department of Foreign Affairs na which is isa yan sa nag-handle ng mga embassies natin, di ba? Well, palabasin na nila yung directive nila sa ating embahada at nang malaman ng mga Pilipino rito kung ano yung kanilang hakbang. Okay, kung ano, ready na ba ang ano, kasi anong pang hinihintay nila eh, gera na eh. Di ba? Although hindi natin alam kung tawag dito, magkakaroon kaagad tayo ng kasunduan.
Okay, with that, maraming salamat po, Ginoong Naufar Ganih, isa ho sa mga kababayan natin dyan sa bahagi ng Iran. Maraming salamat sa pagkakataon kayo ho ay makausap sa gitna ng ganito katensyonadong sitwasyon dyan ho sa bansang Iran. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, si Ginoong Naufar Ganih, isa hong writer at community leader doon ho sa bahagi ng Iran. At isa rin ho siyang negosyante. Dati ho siyang nanirahan dito sa Taguig City, pero ngayon ay nakabase na ho siya sa nakalipas na 25 taon dyan sa bansang Iran.